Kumusta mga kasadik and welcome back sa aking channel. Ngayong araw nga, ito na yung inaantay naming araw na medical namin at wala nang intro-intro mga kasadik, no? So kakadating lang namin kahapon at ngayon ay medical na namin. So talagang wala nang ano to, wala nang vacation style. Trabaho kaagad tayo. At yun mga kasadik.
At yun nga, no? So back to reality. So shoutout sa mga kasamahan natin dito ngayon. Ayan. Yan, mga magpapakapon bago sumabak.
At yun nga, so on the way na kami papunta ng hospital ngayon. At yung hospital ngayon medyo malayo talaga mga kasadik, no? At nasa Bata pa. So medyo malayo ang babiyahiin namin ngayon dahil nga magmula dito sa accommodation namin hanggang Bata ay fifty kilometer nga ang layo ng Bata. At yan mga kasadik, no? Nandito na nga tayo kaagad sa Bata mga kasadik. At dito sa Al-Safa Maka uh, Hospital, dito tayo magpapa-check up. At yan, tapos na tayo magpa-check up. Ang bilis, di ba? At ngayon nga ipapunta na nga tayo ng, uh, dito sa may market naman at mamimili ng uh, uh, gamit tong mga kasamahan natin at yung iba bibili ng SIM card. At eto na nga ang Bata mga kasadik, no? Andito tayo ngayon alas dose ng tanghaling tapat mga kasadik. At eto, may nadaanan nga ako dito nagbebenta ng mga second hand na uh, D S L R at meron din silang mga action camera dito. Yan naman, at alam ko na kung saan ako bibili ng next action camera ko dito at may nakita na ako dito lang din sa Batayan mga kasadik. At yan nga, at nandito na nga yung mga kasadik natin, no? So kailangan nilang bumili ng SIM card nila syempre para makontak ang kanilang mga pamilya. At nagutom nga itong tatlong poging nasa harapan ko, kaya naman nagyaya silang kumain dito sa may Villaggio Mall at dito na raw kami kakain. Ang plano talaga ay bibili ng kabsa. Eh, namiss nila kaagad yung mga pagkain Pilipino. Kaya naman nagyaya kaagad sila dito sa Villaggio Mall. And shoutout nga pala sa mga kasadik natin na nandito sa Villaggio Mall ngayong araw na to na kumakain din, at sa mga kasadik natin na kasabay ko ngayong araw. Shoutout sa inyong lahat mga kasadik, no? At kainitan ngayon, so tanghaling tapat at nagutom na nga itong mga kasamahan ko. At tara mga kasadik, pasok tayo dito sa Villaggio Mall. At nandito na nga tayo ngayon sa Villaggio Mall sa loob at aakyat na tayo ng third floor. At ito na nga yung mga kasamahan natin. So kaway-kaway naman dyan mga kasadik, yun. At nagutom nga itong mga pogi na kasama ko. Kaya naman eh, food trip muna tayo ng Filipino foods ngayong araw na to. At dito sa Villaggio Mall, dito maraming Pilipino dito, lalong-lalo na pag-araw ng Sabado at Linggo. I mean, Biyernes at Sabado dito. At dito nga, lahat ng mga kababayan natin ay dito tumatambay, dito nagpapalamig, dito namimili, at dito na rin kumakain ng mga miss nilang pagkaing Pilipino. Kaya naman napakaraming Pilipino dito, lalong-lalo na pag-araw ng sahod. Siyempre magpapadala yung mga obligasyon bilang uh, uh, Pilipino, O F W, eh, kailangan munang gampanan, magpadala ng sahod sa mga mahal natin sa buhay sa araw ng sahod. At yan nga, so dito naman sa first floor, eh, dito nyo makikita yung gintuan, and sa second floor naman, dito naman yung mga nagbebenta ng bag, mga damit at yung padalahan. At dito naman sa third and fourth, marami ng restaurants dito na mga Filipino restaurants na pwede nyo mapagbilhan ng mga pagkain Pilipino na namimiss nyo na, mga kasadik yan. At aakyat nga tayo dito sa fourth floor dahil nandito nga yung mga uh, restaurants na marami, kamukha ng Jollibee, La Paz Batchoy, Chowking at iba pa na talaga namang napakasarap na mga pagkain nila dito. Lasang-lasang Pinoy din. At nandito na nga tayo sa uh, fourth floor. Ayan, no? Mayroon dito nga uh, Samgyupsal. So may mga Korean restaurant na rin dito. Ayan, at ang dami na nga tao. Wala pa masyadong tao ngayon, ha. Pero pag araw ng sahod at araw ng Biyernes at Sabado, napakadaming tao dito. Ayan, at nandito na nga yung mga tropa namin, nagutom na sila. Kaya naman tara, puntahan natin sila. Ayan, no? Shoutout, shoutout sa inyo mga kasadik. Ayan, kaway-kaway naman dyan. Nandito na pala sila, kumakain na. At nagutom nga sila. <laughs> Yo! Ayan, at dito na rin tayo titingin ng ating makakain ngayong araw na to. At talaga naman, nagutom na rin ako sa kalalakad namin at pagkatapos namin kunan ng dugo nga dahil nagpa-medical nga kami ngayon. At eto, lalampangan natin itong mga pagkain nila dito. Pero trip ko talaga ang Chowking ngayon, kaya naman Chowking ako. At sila dyan, pipili sila ng pagkain gusto nila. Yan, nandito marami kayong mapagpipili ang mga Filipino restaurant dito at mga pagkain nga. Yan, Chowking tayo mga kasadik at magsasyaw pan ako ngayon. Sinangag at siomay ang aking titirahin ngayon. At meron din dito, may restaurant din dito, meron silang barbecue at ano pa ba yung mga nandito nila, pares at saka itong goto. Yan, doon naman La Paz Batchoy at ang Jollibee. At dito tayo sa Chowking mga kasadik. Dito tayo o-order ng ating malalamon ngayong araw. At gusto ko kumain ng Chowking. Marami rin mga pagkain dito na mga pang uh, Pinoy talaga. Kaya naman yung mga kasadik natin na matatagal na rin dito, eh hindi rin nila mamimiss sa mga pagkain Pinoy.
Chow fan includes barbecue.
Barbecue only.
Yeah.
The other one, the chow fan. Ah, siomai.
Beef chow fan with siomai.
Oh, take that. Beef, beef chow fan with siomai.
Cancel this.
Yeah, cancel that one. Uh, with pineapple drinks.
Ayan, yung tipong kakadating lang namin two days ago. Ayan. Namiss kaagad namin yung mga Filipino foods. <laughs> Ayan, sila Kuya Arnold. Oh. <laughs> Two days ago pa lang, namiss kaagad namin yung mga pagkain Pinoy, di ba? Ayan, ako, namiss ko yung chow pan ng Chowking. Kaya naman, nag-chow pan ako at ito na yung aking order. Let's go. At yan, dahil nga namiss agad namin yung mga pagkain Pinoy, tara lantakan na natin tong ating chow pan with siomai and pineapple juice. Let's go.
At pupunta nga tayo dito sa isa sa medyo busy ang pamilihan na dito sa Riyadh, dito kung saan maraming namimiling mga Pilipino dahil lahat ng mga pangangailangan natin as a Pilipino O F W ay nandito na. So hindi na tayo maghahanap pa kung saan-saan dahil lahat ng kailangan natin ay nandito na talaga. Dito natin mabibili. So, ah, maraming pamilihan dito na mga Filipino ano rin, at pababaan lang talaga sila ng presyo. Yung mga pinapadala nila sa mga mahal nila sa buhay ay nandito. At eto,